Ito ang mga katatawanan at kulitan ng 2019 sa Wowowin.
Ano yan?
Cactus ka ba?
Ano yan? <laughs> Ano? Ayusin mo.
Cactus ka ba?
Cactus? Bakit?
Handa ako masaktan, mayakap lang kita.
Ah, isa pa, isa pa, isa pa.
Globe ka ba?
Ha?
Globe.
Bakit?
Kasi ikaw yung mundo ko.
Yung mga jacket to. Ano ba gusto mo? Sige, meron pa.
Ah!
Todo mo na.
Ay, ito, ito. Sana hangin ka na lang.
Bakit?
Kasi kahit hindi kita nakikita, nararamdaman.
<laughs> Bakla ba to? <laughs> Bigyan mo lang ano, front row. Yan. Binigyan na kita ng 2,000 kanina, di ba? Ay, okay na yun, meron na.
Thank you.
Ano? O, kailangan mo ng front row. <laughs> Ayan. Okay na.
Gusto ko po magbati sa ano, sa tita ko sa Mindanao.
O, bumati sa tita niya, Mindanao. Tita.
Tita!
Doon ang camera yun. Hindi nga yun, oh. Nandun. Ayaw maniwala. Oh, maniwala, ayan. Ayun yung camera. Direct, pakita mo nga. Ayan. Ayan, oh. Ayan, nakita mo. Ayun, ayun ka. Go, tita.
Ay!
Ate, tita.
Tita! Nana ko dire sa Wowowin. Nakatungtong na gyud ko dire god. Salamat pala kay imo kong gipapuyo sa imong balay. Kasi
Ayun, tita mo.
nung namatay si Papa,
Eh, ang tita mo ba patay na?
hindi pa.
Eh, ba't ka nasa...
Ay, sabi mo po, nandun po yung ano.
Ayun nga, camera.
Ayun po ba?
Ah.
Tita, salamat po kasi ay ito. Tita, salamat po kasi gipapuyo ko sa inyong balay.
Ingat ka dyan.
Kuya, tita, ingat kayo dyan, tita. Tita, nandito na po ako.
Okay, ingat ang tita mo dyan.
Ano, may tanong lang po ako mga
Okay, go, go. Mag-interview ka nga. Okay, okay, okay.
Tagalog ah, mag-adjust kayo ah.
<laughs>
Hi, ano, what's your name, Michelle? Oh my gosh. You're so beautiful, Kelindale.
She's me ako. <laughs>
Nice meeting you, Kelindale.
Nice to meet you too.
Wow.
You speak Tagalog?
Yeah, konti lang.
I don't
Counsel lang.
<laughs>
want you. Hi, Michelle.
<laughs>
You speak Tagalog?
Konti lang.
But sino marunong mag-Tagalog? Oh, ito kakausapin ko.
Michelle D, Michelle D.
Hi, Michelle D. Nice meeting you. I'm Herlene Nicole Budol, aka Hipon ng Wowowin. What's your full name?
My name is Michelle Daniela Marquez D, representing Makati.
You're so ano, you're, ganun pala, Will, kapag makikipag-usap ka, pag Miss World ka na, lahat sila napansin ko yung, hi?
Oh. <laughs>
Ganun ako, ganito sila. Medyo lapit mo nga number 7.
Paano, paano, paano?
Sabi sa akin, hi, my name is Herlene Nicole Budol, aka Hipon. Dapat pala may preno-preno tapos medyo may inhale. Puro H.
Ah.
Hi.
<laughs>
Hi. My name is Herlene Nicole. Ganon ang hinhin ng tignan. Thank you for knowledge.
Ganon. <laughs>
And Will, bata pa ako napapanood ko na si Miss...
Isabela!
Oo. De, siguro, ilang, how old are you, Miss Isabella?
Hi. <laughs> I'm 25 years old.
Oh.
Sabi ko na bata pa ako, mga 5 years old ako, napapanood na kita.
Saan? Saan? Saan mo napapanood?
Sa mga ano yan eh, ito yung laging kontrabidang bata, di ba ate?
<laughs>
Oo, napakagaling mo naman mag-host. Good job.
Oh. Wow.
Thank you, Ate Isabel.
<laughs>
Parang ano, no, nakakainggit pala maging mahinhin minsan.
Ang mami niya, beauty queen.
Ah.
At ano, Miss International, is that right? Miss International, Michelle Dee. Alam mo kung sino mami niya?
Sino? Gloria Diaz.
<laughs>
Tama ako?
Mali! Hindi yan yun. Miss Melanie Marquez.
Ah!
Go, one!
Sa umpisa,
Ano raw? Kasama ba yan? Ah, hindi. <laughs>
sa umpisa,
Eh, malat naman kasi pinaganito ba? Kawawa, kaya ba niya? O kaya mo daw, sige.
sa umpisa, kailangan mo ng pampagana at tsara at sarap ng mga sorpresang ihahain ko dito sa One. Go, go, go! Humarurot na sa...
Tingnan natin si Two.
Sabi nga nila, ang batang masipag, paglaki, pagod! Pero dito sa to, hinding-hindi kayo mapapagod dahil ang panalo dito,
Ano?
achieve!
Paano? Paano? Ang panalo dito.
Dahil ang panalo dito,
<laughs> Sandali. Gusto ko yun, ha? Hindi! Kasi maganda yung effect direct. I-close up mo nga siya. Close up mo nga. Medyo maganda. Yan. Dahil?
dahil ang panalo dito,
Di ba? Gano'n? Ano pa, no? <laughs> Galing mo, ha? Isa pa.
Dahil ang panalo dito,
Ah, para ano? Dahil ang panalo ito. <laughs> Galing, ah. Okay, go!
Achieve!
<coughs> Excuse me po. Ulat sa panahon. Ngayon nag-uulan.
Ayan, inuubo-ubo ka pa kasi.
Sorry, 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 sorry.
Inagaya mo si Tito.
Take.
Ulitin mo. Okay.
<coughs> Excuse me po. Ulat ng panahon. Ito na ang pagkakataon. Pag pumila sa one, grasya ay aambon. Pila na kay Chismosa.
<clears throat> Ulitin mo, burol. Saka nanginginig.
Sorry, sorry.
Relax ka na, huwag ka madali. Ganito, <clears throat> excuse me po. Ayan, ganun sa kanya.
<coughs> Excuse me po.
Saka magaganon ka. Excuse me ka. Tira.
<coughs> Excuse me po. Ulat ng panahon. Ito na ang pagkakataon. Pag pumila sa one, grasya ay aambon. Pila na kay Chismosa.
Ang sexy talaga ni Hips, no? Oh, paka-sexy eh. Oh. Yun, oh. <laughs> Yan. Oh, yan talaga ang pambato natin dito.
Pambato ng Wowowin.
Correct.
Tingnan mo naman, oh.
Tingnan mo para akong bibe.
Ano, paano? <laughs> Oo nga, no? <laughs> Ang sexy!
Ang pangit! Tingnan mo, tingnan mo maigi.
2, 3, go!
1, 2,
Laban lang to, tira. Oh, dahan-dahan mo na. Okay.
Hep, hep.
Hooray!
Hep, hep.
Okay. Gusto ko slow motion ang mga galaw. Oh, galaw, slow motion.
Hep, hep. Hooray!
Hep, hep. Hooray! Hep, hep.
Hooray! Hep, hep!
90,000, tigta 30,000 kayo!
Dahil kayo ang mabilis mag-swimming sa sahig,
Tanggapin nyo ang
50,000 cash!
Oh, bongga!
Congratulations, Pangasinan! Sa iyong number 9, number 9, number 9,
Anong gusto niyo sabihin? Sino leader po?
Number 9. Ay, congratulations ka pala. Oh, anong gusto mo sabihin? Oh.
Maraming maraming salamat po sa bumubuo ng Eat Bulaga, lalo na po kay... Ay,
Sandali, ate!
Sorry po!
Sandali, ate!
Okay, wait lang.
Wowowin po
Hindi, wait lang, ate. Wait lang. Akin yung 50,000.
Oo.
Sorry po!
Ate!
Hindi po.
Okay lang, okay lang.
Oo. Okay lang yan.
Okay lang naman yung ano.
Hoy, kamusta ka ba, Pia Guanio?
Okay lang.
<laughs> Pauleen Luna.
Oh, Tito Vic. Hindi, kasi naguluhan lang. Naguluhan lang.
Sandali. Sino?
Sandali.
Joey De Leon?
Pag 300 talaga.
Wait, wait. Huwag kang gagalaw.
Wait lang.
Huwag kang gagalaw.
Wait lang.
Huwag kang, camera, pa yung camera. Huwag kang gagalaw, ah. Huwag kang gagalaw. Pa yung camera. Dito, dito. Ay!
Ay! Ayun! Ang laki!
Sabi na
Ano meron?
Hawakan mo!
gumalaw.
Ano meron?
Hawakan mo!
Ano meron?
Hawakan mo! Pakita mo sa camera. Oo, naka-jackpot!
Nakuha mo ba?
Naka-jackpot!
Wait lang, dapat hihiluhin mo talaga.
Ano yun? Ano yun?
Eh, wait lang.
Oo.
Hihiluhin ko lang.
Ala.
Ano nangyari?
Yan ang halaga ni Hipon.
Ano yan? Kawawa naman.
Ops, quiet po. Wala mo nang gagalaw.
Ano yun? Ano yun? Ah! Hips, ano yun?
Napirak na. Ala, may bulati!
Dali, pakita mo kung ano yun.
Wait lang.
Pakita mo sa camera.
Kawawa naman yung bulati.
Oh my, oh
nga.
<laughs>
I'm so proud of you, Hips.
Lang.
Hey! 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 Hey!
Yeah, you go, Tita.
Hey!
Oh!
Hey! Hey!
Big movement!
Oh!
Big movement! Big movement!
Oh!
Big movement!
Oh!
Malaki energy!
Oh! Oh, ikaw naman, ikaw naman.
Energy!
Go, Almira, ikaw naman.
Energy!
Ikaw. Oh, oh.
Energy!
Oh! Oh!
Energy!
Oh! Oh! Elaine, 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 Elaine.
Energy!
Oh!
Energy!
Oh!
Energy!
Ikaw, Sugar!
Eh!
Energy! Sugar!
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 Oh!
Ah! Ah! Oh! Oh! <laughs> Ano? Eto, buwis buhay talaga to.
Paano nangyari yun?
Oh, totoo nahilo.
Totoo yun. Totoo yun.
Kinabahan ako.
Eh talaga mahilo ka.
Poste girls, pasok!
Hindi, ha? Dali. Pwesto kayo ng apat. Tutuwa ko, magagandang mga bata. Bibigyan ko ng bonus to.
Wow!
Galing eh. Nagkamali ba sa sayaw? Nagkamali? Ah, nagkamali daw. Sayang. <laughs> Tama ba? O, gusto ko with feelings. Isa pa, isa pa, isa pa.
At saka yung kembot nila, Will, hindi masyadong bigay.
Kulang.
Yung ganun,
Dapat
Kulang eh.
oh.
hataw.
Oo, yung ganun yun, hindi
Oo.
Hindi natin, bibigyan ko ng ano yung bonus kung maganda.
masyado.
Performance level tayo ngayon.
Kaya naman, kailangan umikot kayo sa ating mga poster girls. Kaya poster girls, pasok! Wow!
Hindi pa ako na-impress. Isa pa, isa pa.
At syempre, dapat umikot kayo ng tama sa ating mga poster girls. Kaya poster girls, pasok!
Yeah! Woo! Wow! Okay ba? Alam niyo naman dito, basta magaling, basta may ano. Ah? Sa inyo na lang, sa inyo na lang. 2,000. 2,000. 2,000. 2,000. <laughs> Okay. Hindi ba kayo makukonsensya? Bibigay ko ba sa inyo o bibigay ko sa kanila? Maganda ba? Pangit? Maganda ba sa'yo nila? Pangit? Pangit na pangit. <laughs> Pwesto na kayo, oy! Wala kayo asahan. <laughs> Eh, nasa mood pa naman ako ngayon. Nasa mood ako ngayon. Nakapagpa-check up ako eh. Ah! O kayong apat.
Kami.
Hipon sa... Kayong dalawa. Doon kayong dalawa sa kabila. O, dito kayo. Hindi, gumawa kayo ng sarili yung step. Bibigyan ko kayo ng ano. Dito ka. O, doon. O, doon. Papasok kayo eh. Hindi, sabay. Papasok. O, 1, 2, oy. Oh. 1, 2, 3, go! Hello? Hello? Ano to? Beer house? <laughs> Sabay, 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 sabay. Oh.
Okay, 1, 2, 3, go! Apat, apat, boss yan, yan. Wala kayo. Almira, may 2,000 ka. Wala kayo. Grabe, parang nasa beer house. Ang galing. Kulang na lang, uminom ako ng alak. Ang galing sumayaw nito. Wala, ano, bakit? Ang pangit na siya. Wala, ang pangit. Ikaw, ganun-ganun ka lang, wala. Grabe. Performance level, performance level. Oh, performance. Kong Hei Pachoy. <laughs> Pera.